Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, tayo ay magbabasa ng ating mga mensahe. Ayan. Mas maganda ang di virgin para may dahilan na mambabae. Pag nakahanap ng virgin ay siya na ang kakasamahin habang buhay. So yung ating sender, mga kasawi, ay isang lalaki na ang sabi niya, mas maganda daw na hindi virgin ang kakasamahin mo para kapag ka ikaw daw ay, para daw kapag nakahanap ka na ng virgin, eto na daw yung iyong kasama panghabang buhay. Napaka-negative naman nitong ating sender. At syempre magbibigay tayo ng opinion. Para po sa akin, hindi dahilan para ikaw ay hindi makontento kapag ka hindi virgin ang nakuha mong babae. Kasi isa lang yan sa mga sign na talaga ikaw ay hindi nakokontento. Hindi porket hindi virgin ang nakuha mong isang babae, ikaw na ay maghahanap ng virgin. Kasi virgin at hindi virgin ay iisa lang naman yan. Kung talagang marunong tayo na nakokontento sa ating mga kapareha, so ibig sabihin, hindi mo magawang humanap ng iba. Pero hindi talaga sapat sa'yo ang isang babae. Kasi sa mindset mo pa lang, halata na talaga na ikaw na mismo ang nagsalita, ikaw na mismo ang nagsabi na talagang gusto mo na hindi virgin ang isang babae. Napakasakit kasi kung ganito lang pala yung mindset mo, mas maganda na wag na po kayong umibig pa ng isang babae kasi mas makakapanakit lang po kayo ng mga kababaihan. Yung ganito yung mindset ninyo, mga kasawi. Nakakalungkot lang isipin sa mga babaeng mamahalin ng ating sender kasi nga salawahan siya. So, para sa akin, sa ating sender ha, kung ikaw ay hindi seryoso sa isang babae, wag na wag mo nang papasukan, wag na wag mo nang liligawan at paiibigin pa. Kasi kung ganito lang naman ang gusto mong mangyari, so ibig sabihin dapat wag ka na magmahal. Makontento ka na lang sa sarili mo para hindi ka makapagpanakit ng iba. Kasi ang pangit lang nito kapag ka once na minahal ka ng isang babae na mamahalin mo, tapos eto ay hindi virgin, tapos nakahanap ka ng isang babae na virgin, tapos iiwan mo yung babae na natikman mo na. Napakahirap ng ganitong sitwasyon kapag once na minahal ka na sobra ng isang babae. Nakakalungkot lang po yun isipin. Kasi syempre, may mga kalalakihan pala na ganito lang yung kanilang mindset. Talagang gusto lang na makatikim ng isang babae. Nakakalungkot isipin. Kasi baka someday kapag ka ikaw ay nakahanap ng isang babae tapos nagmahal ka, ang mangyayari nito ay lulukuhin ka rin. Kasi nga, dahil sa ginawa mo sa isang babae, gagawin din sa'yo ito ng isang babae. Kaya kung ayaw mo na mangyari ito sa'yo, mga kasawi, dapat hindi ganito yung mga mindset ng mga kalalakihan. Kapag nagmahal ka, dapat tanggapin mo ng buong buo ang pagkababae ng isang babae, virgin man yan or hindi. Yun lamang po, mga kasawi, yung ating suggestion tungkol dito sa ating sender. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw.